Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Sa ngayong panahon ng social media ay hindi ka na basta-bastang makapagsalita o makagawa ng kung ano-ano na hindi ka makukuhanan ng tinatawag na resibo. Ang resibong ito ang siya ngayong dumiin sa lalaking nagngangalang Michael Romero, isang vlogger mula Pagadian City, Zamboanga del Sur. Noong October 3, 2025 ay nagpost si Romero sa Facebook ng larawan ni Pangulong Marcos Jr. mula sa kanyang pagbisita sa Bogo City, Cebu matapos ang malakas na lindol. Sa larawan ay may nakadikit na pulang arrow na nakaturo sa ulo ng Pangulo at may caption na headshot. Ang salitang headshot, ayon sa NBI, ay karaniwang interpretasyon sa mga law enforcement at mga shooters kapag meron silang titirahin sa ulo. Kaya sineryoso ito bilang banta.
Ay yung may picture si Presidente tapos may arrow at na sinasabi na headshot, alam nyo sa mga shooter, sa mga law enforcement agencies, pag sinabing i-headshot ka, ay babariling ka sa ulo. Kaya yun, <coughs> nagpapahiwatig siya na ganoon, kaya sineryoso namin yung bagay na yun.
Inumpisahan ng NBI ang kaso matapos makita ang post sa Facebook na nakatawag ng pansin sa buong social media. Gamit ang cyber patrolling at investigation ng NBI Cybercrime Division ay nakilala ang account at tirahan ng suspect. Isinagawa ang isang hot pursuit surveillance operation sa Pagadian City kasama ang NBI Pagadian District Office. Nagpumiglas pa sana ang matapang na vlogger nang ito'y inaresto na halos lumabas na ang buong wet po nito habang hawak-hawak ng NBI ang kanyang belt bag sa bewang para siguradong hindi na ito makakawala pa. Mukhang kikit-kit muna ito ng bakal na rehas ng medyo may katagalan sa loob ng bilangguan dahil sa mga kasong isasampa laban sa kanya kagaya ng inciting to sedition sa ilalim ng Artikulo 142 ng Revised Penal Code at paglabag sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Narito ang pahayag ng NBI kung bakit nila ito inaresto, ano ang mga kakaharaping kaso at paano ito natimbog.
Itong subject po natin is a vlogger. Tapos first time niya na mag-post ng ganun sa social media regarding that one dun sa pertaining to the president.
Bukod po dun, sir, meron po ba siyang ibang mga post pa po regarding the president po or yun lang po yung nag-iisang post?
More on ano lang siya, political ano, mga perspective niya. Pero yung tanging nag ano lang lumpas lang sa borderline is yung post about sa headshot.
Nung bandang huli ay nagpapaliwanag siya na biro-biro lang daw yun, biro-biro. But then, sabi ko nga sa inyo, pagka when it comes to threat or any attempt sa doon sa limang taong binanggit ko kanina, President, Vice President, Senate President, Speaker of the House, and the Chief Justice, being primary jurisdiction ng NBI, we enter into the picture.
Sir, ano daw pong dahilan? Bakit daw po pinalitan yung caption?
Yun ang paliwanag niya ay na-realize niya na hindi tama yung ginawa niya kaya inalis niya agad. No, but then nailathala na at ang dami nang nagtatanong sa amin, tinatanong kami, oh eto, merong ganyan. So ayun, pinapunta ko na ang pina-check ko, pinalocate ko sa aking Cybercrime Division at yun nga, nalocate siya na nandun siya sa Pagadian City.
Tapos ang citing, yung ano po, mga kaso po niya, gaano, ano pong mga punishment doon? Like how many years imprisonment, ano pong ano doon?
Ano lang yan, mga 6 years. Prison correctional, 6 years and 1 day to 20 years. Yung mga ganyan.
Okay. May babala po ba kayo sa mga gumagawa pa rin ng ganito?
Yes, sabi ko nga sa inyo, I have talked with several vloggers, no, nung kasagsagan na puro ano, karapatan nila yun. Freedom of speech, freedom of expression. Pero meron ngang parameter. Pagka lumalampas ka na doon, hindi na tungkol sa iyong pagko-comment against the government, against a certain person, eh, kailangan ng kalusin. Ganun po.
Thank you po.
Narito naman ang pahayag ng vlogger na nagpadala sa init ng damdamin at matapang na nagpost ng kanyang saloobin na siya namang magpapahamak sa kanya.
Yung about talaga sa post, hindi ko po talaga alam na gagawa ng ibang ibig sabihin sa iba. Kasi sa amin, kaya masabi ko wala akong kasalanan kasi actually first nun is upload ko lang po yung download ko lang po yung image na yon. Tapos yung arrow na nakalagay doon, galing doon sa word na Bugo, yung Bugo City. Sa amin kasi Bisaya kasi kami. Sa Bisaya kasi yung Bugo, pag sa Tagalog Bobo sa Tagalog. Yung ako sa akin naman, sa nakita ko sa mga problema sa management dito sa ating bansa ngayon, kasi para sa akin naman kasi we are all have right to question to all public servant.
But I'm questioning only the job as a leader in this country. But I'm not questioning the personality. So, yung sa akin lang, karapatan, komento ko lang yung ibig sabihin doon. Yung bobo. Pero iniba kasi sa ibang, ano eh, iniba kasi ang ibig sabihin, kaya nagkaganon. Pero sa amin yon, yun lang talaga yun. Yung araw na yon, yung nakalagay na headshot sa word na bugo, yun lang po. Wala nang ibang ibig sabihin. Na headshot lang sa Hindi po.
Hindi ibig sabihin na babarilin sa ulo?
Hindi na barilin sa ulo. Hindi ganyan. Pati malayo sa personality ko yan. Hindi ko, ano, alam ko naman ng tama at saka mali sa ano, sa mga ano. Bali, yung araw lang na yon na pupunta kay sa presidente natin is galing doon sa word na bugo. Yun lang yun. Yung bugo sa amin kasi, bugo sa Bisaya, sa Tagalog, bobo. Yun lang yun.
Bakit mo nasabi yun, sir?
Na ano ko lang yun sa mga nangyayari ngayon, yung mga nangyayari ngayon na problema kaya pero hanggang doon lang po yun, hindi talaga ano na komento ko lang yun, komento lang. As a leader in this country, yun lang po yun.
Ito na, sir.
Pero hindi sa personality.
Oo. Meron ka bang gustong ipahatid na mensahe? Kasi sir, nga ito, inaresto po kayo.
Pero para sa akin po, naghihingi po ako ng pasensya na iba po yung ano, ibig sabihin may mga nagpakalat na gano'n at saka yung may mga baril-baril, hindi na po sa akin yon, wala po akong ganyang ano, wala po akong ganyang mga datingan or ano.
Ikaw, naniniwala ka ba sa mga rasones ng vlogger? At sa tingin mo ba'y dapat lang na tuluyan ng ikulong ang vlogger na gustong mang headshot? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.